Tanghali, kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong tanghali po ng August 29, 2023, na kung saan sa ngayon ay patuloy pa rin natin na binabantayan ang mga sama ng panahon sa loob at labas ng ating area of responsibility, lalo na po si Bagyong Goring na nasa silangang bahagi na po ng Babuyan Islands, about 144 km east away. Nataglay ang lakas ng hangin na maabot po hanggang sa 205 kilometers per hour na patuloy pa rin ang pagkilos nito pa northwestward at nagbabanta na tatama bukas o kaya po ay dadaan dyan sa mga isla ng Batanes o dyan po sa may Balintang Channel. At ng Huwebes ay tuluyan na po yan na makakalabas sa ating area of responsibility, pero kasabay rin po yan ng pagpasok ng bagyong si Haiku na nasa labas ng ating PAR sa ngayon at tatawagin yan sa local name naman na Bagyong Hana, na papalakasin po lalo nito ang habagat at nagbabanta na tatama dyan po sa may Taiwan. At dahil po sa mas paglapit pa ng bagyong si Goring sa mga isla ng extreme northern Luzon, ay posible po na itataas ang wind signal number 4 hanggang po sa number 5 sa may Babuyan Islands o kaya po ay sa Batanes sa susunod po na mga oras. Sa ngayon po ay nagdudulot na ng makulimlim na kalangitan na may mga pulupulong pagulan sa malaking bahagi ng Northern Luzon at posible po ang malalakas na ulan sa northern part. At nakataas na rin po ngayon ang Tropical Cyclone Wind Signal number 3 dyan po sa may northeastern portion ng Babuyan Island, sa may Babuyan Island, at signal number 2 naman dyan po sa may Batanes, nalalabing bahagi pa ng Babuyan Islands and the extreme northeastern portion po ng mainland Cagayan sa may Santa Ana at Gonzaga. At signal number 1 naman po sa northern and eastern portion ng mainland Cagayan sa may Camalaniugan, Pamplona, Santa Teresita, Baggao, Buguey, Claveria, Aparri, Ballesteros, Abulug, Sanchez Mira, Santa Praxedes, Allacapan, Lal-lo, Lasam, Peña Blanca, Iguig, Amulung, Gattaran, Alcala, Santo Niño, maging po sa eastern portion ng Isabela sa may Dinapigue, San Mariano, Ilagan City, Tumauini, San Pablo, Cabagan, Maconacon, Divilacan, Palanan, maging po sa northern portion ng Apayao, sa may Flora, Calanasan, Luna, Pudtol, Santa Marcela, and the northern portion po ng Ilocos Norte, sa may Vintar, Pasuquin, Burgos, Dumalneg, Adams, Pagudpod at Bangui. Naman po sa habagat ay nagdudulot naman po yan ngayon ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pagulan at posible pa rin ang malalakas na ulan, lalo na po dyan sa may Mimaropa at Western Visayas. At may mga isolated rains rin sa ilang bahagi ng Central Luzon, lalo na po sa western section, Cavite, ilang bahagi ng Bicol Region, Sulu Archipelago at Zamboanga Peninsula na tuloy-tuloy ang mga pag-uulan na yan sa ilang mga lugar ang susunod na oras, kaya mag-ingat po tayo dahil mataas pa rin ang mga banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na po sa mga lugar na pinakaapektado ng bagyo at ng habagat. Sa atin namang mga baybayin, dahil po kay Bagyong Goring, ay pinagbabawal po ang pagpalaot sa lahat ng klase ng sasakyang pandagat sa mga baybayin po ng Batanes, Babuyan Islands, Cagayan at Isabela, dahil ang mga alon dyan ay posible po na aabot sa 3 to 5 meters height. At iwasan na rin natin ang papalaot sa mga baybayin po ng kanlurang baybayin ng Palawan, po sa nalalabing silangang baybayin po ng Luzon, dahil ang mga alon dyan ay posible pa rin na aabot hanggang po sa 3 to 5 meters.